Yes, good morning mga kagusok. Kaniyan si Kagusok Rex Parada, no. Long live Alpha Kappa Rho. Maayong buntag mga kaigsuonan, mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao. Mapaabot lang ko sa inyo mga followers nako, no, na dili ko maka follow back sa inyo, no. Kay gumikan nagtaglimit tagliminitan pa ko ni Meta, no. Di ka jud ko maka-follow sa inyo ba. Pasayloa ko ninyo mga followers. Sige lang mga followers, mabot mapila ka semana, mabalik ra da sa ako normal ang normal ang makapalo ko sa inyo, maka palubak ko sa inyo, no. Kaya ka jud sound nako nakabutang dito limited, nagbutang pa ko ng limited. Sige lamang mga followers, paningkamutan nato no maka palubak ko sa inyo. Pasensya lang mga followers. Good morning sa ako mga viewers dito no, unta masabtan ninyo gumikan sa may naagian pa ko ng problema na kaya ko naka-reply ninyo sa sobra kamok na kutob kutob sa anib hantod ko man ya pag ko naka-reply gumikan kabisi pa si Kagusok. Salamat sa mga supporters na sige lang ka mag-follow sa ako. Inaton ta na mga local vlogger diri sa Surigao, no, unta tabangi, suportahi kami. Daghang salamat, long live mga kapatiran. Shout out sa ako chapter, no, Alpha Sigma Nueva chapter sa ato Grand Skeptron dia si Brad Roberto John Parada. Maayong buntag sa ato Grand Skeptron, maayong buntag, maayong buntag mga Skeptron, long live.